Guys, good morning. Ito yung dala-dala natin na pangmalakasan. Ni-rescue natin itong truck na ito. Yan o. Yan. Nag-a-alarm. Daming kuwan. Alarm, alarm. Pati driver na alarma na. Kaya sabi ko sa driver, basta isend mo lang yung mga error code niya. Alam natin kung anong dalhin. Ito yung mga code. Dami ng code na sinisend sa akin. Ito. Yung pinaka-alarm talaga na sinisend niya na code, ito yung sa RCM U300616. Control module input power missing. So dahil na tulungan tayo ni Gentes Software, may dala-dala din tayong mga spare natin. So, yun, problem solved. Ay!
Tubig.
Oh, tubig. Ah, ayos yan.
Libre man yung tubig nila.
Oo, salamat ha.
Ah, sige.
Kaming tubig. Kaming tubig na binigay oh. Sa awa ng Diyos, na-solve na yung problema. Ito medyo gaan-gaan na yung pakiramdam. Hintayin na lang na tapos yung isang kasama ko mag-ano ng mga ilaw na lang. Yun, umandar na. Ayan, driver. Masaya na. Yung ano natin mga kalbularyo. Dito yung parking area ito kasi. Lahat ng mga truck dito pa parking. Daming pa. Kaya nikayat ko kayo mga kamekanik na sumusuporta sa channel ko para mayroon namang mai-share na kaalaman na hindi pa naranasan ng iba or hindi pa ninyo naranasan, ay mapanood natin, magkaroon tayo ng idea. Yun lang naman ang purpose natin na magtulungan. Yung challenge ko po, channel ko po ay Katrumba, Albularyo ng Sasakyan, Handos Bira. Kung hindi kayang gawin, hila or bira. Yan ang channel natin mga idol. So, Ngayon, ito yung distance ng pinag-travel namin, nasa 300 kilometers. So, bago tayo pupunta ng area, check natin yung code. Kailangan yung driver marunong tumingin ng mga fault code sa sasakyan para magkaroon tayo ng idea kung anong dadalhin. Gaya ng mga ganito. Yan. Saka nakakahiya naman pag layo ng travel natin tapos hindi natin magawa yung problema. Ayun. Ito, dagat yan dyan, oh. Ayan lang muna mga kaalbularyo, mga katrumba.